Dapat mong pagsabihan. Sapagkat kapag hindi mo siya pinagsabihan at siya'y napahamak, may pananagutan ka.
Meron pala talaga tayo obligasyon sa ating kapwa. Nung una, akala ko, nung hindi ko pa ito napapanood na video ni Father King, yung kanyang homily, akala ko wala tayong obligasyon. Kaya itong pagpupuna natin dito sa ginagawa ni Chloe at ni Carlos ay hindi ito para i-curse sila. Pinupuna natin sila dahil sa uh, magulang na nila yung kanilang inabandona. Hindi na ito tama. Kaya salamat sa homily na ito at talaga namang uh, binibigyan tayo ng way para lalo tayo magtuloy-tuloy sa ating pagpupuna sa dalawang ito na mukhang napapariwaraan na talaga at kailangan talaga nila ng spiritual advice. Actually, dun sa mga ina-attendan ko na mga household uh, meeting namin, kasi I, I belong, we belong to Couples for Christ. Isa talaga dun sa mga topic na na-discuss ng aming speaker ay bawat isa sa atin ay may obligasyon na ipagdasal ang ating mga kapwa. Hindi lang yung sarili natin, kundi pati yung kapwa natin. Ang kapwa natin ay pwedeng magulang, kapatid, anak, asawa, kamag-anak. Yan yung tinatawag na kapwa. At of course, yung mga kaibigan. At kahit hindi natin kaibigan, basta kapwa tao, meron tayong obligasyon na ipagdasal sila, ituwid sila. Kasi ang bawat isa ay uh, binibigyan tayo, inatang sa atin ng Diyos ang obligasyon na to. So hindi po tayo masisave pagdating ng panahon kung nagdadasal tayo para sa sarili lamang natin. Kaya 'di ba, walang sino man ang nabubuhay sa sarili lamang. Kaya 'di ba may kantang ganon? Because we believe na yung tao uh, create dito sa mundong ito para mabuhay ng hindi mag-isa, para mabuhay para sa pangkalahatan. So we are here to live not for ourselves but for everyone. Kaya no man is an island. Bawat isa sa atin nagtutulungan, hindi lamang dun sa uh, pagtutulungan para ma-prepare yung ating uh, hapagkainan, kundi pagtutulungan natin na maituwid itong mga uh, napapariwara katulad nitong uh, dalawang ito na Sobra na, di ba? Sobra na yung kanilang pagmamalabis sa kanilang mga magulang. Kaya pag, kung uh, pakinggan nyo ito na sinabi ni Father Kim.
Dapat mong pagsabihan. Sapagkat kapag hindi mo siya pinagsabihan at siya'y napahamak, may pananagutan ka. Bakit? Dahil daw, kung sakaling sinabihan mo siya, baka nagbagong buhay. Pero dahil naging madamot ka, naging duwag ka, at naging irresponsable sa iyong kapwa, napahamak siya. Sa kabilang banda, kung ang iyong kapwa ay gumagawa ng mali at pinagsabihan mo, pero itinuloy ang kanyang mali at siya'y napahamak, wala ka raw pananagutan dahil ginawa mo naman ang iyong tungkulin, sadyang matigas ang ulo. Pero hindi lamang tayo basta nagtutuwid o nagsasabi ng kamalian. Si Apostol Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Roma, pinaalalahanan tayo na gagawin natin ang lahat ng ito dahil sa pag-ibig. Kaya ang iyong pagtutuwid sa mali ng iyong kapwa, ang iyong pagsasabi ng mga dapat ang maging pananaw ng iyong kapwa batay sa ating pananampalataya, nag-uugat sa pag-ibig. Kaya nga sabi, ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. At sa gayon, bilang mga Kristiyano, ang ating gawain ng pagtutuwid ay mayroong pag-uugat sa ating pag-ibig sa ating kapwa. Hindi galit, hindi paghihiganti. Ngayon po kasi, nagtatago yung salitang katarungan sa paghihiganti. Kapag ako ay sinaktan mo, sasaktan din kita. Kapag siniraan mo ako, sisiraan din kita. Hindi po iyon ang pagtutuwid ng mali. Bilang mga Kristiyano, maaaring makaranas tayo ng rejection sa ating pagtutuwid sa ating kapwa, pero ang mahalaga, ginampanan natin ang ating pananagutan sa diwa ng pag-ibig.
Napakaganda ng kanyang homily. Hindi na daw natin kasalanan kung ang ating itinutuwid na tao ay hindi nakinig sa atin at patuloy pa rin nagiging matigas ang ulo. Kasalanan na nila yon. Ang importante ay ginawa natin ang ating obligasyon sa ating kapwa na para hindi mapatibong sa kasalanan. So kailangan natin silang punain. Actually, uh, kung, kung biblical speaking lang ang pag-uusapan, which is hindi naman dapat natin pag-usapan dito dahil hindi naman tayo expert, Pero sa basic lang na understanding, eh actually itong pagsasama nilang dalawa na hindi pa sila ikinakasal ay mali. Mali sa mata ng tao at mali sa mata ng Diyos. But of course, hindi tayo dyan manghuhusga. Wala tayong karapatan manghusga kasi uh, hindi naman lang sila, hindi lang naman itong dalawa nito ang nagsasama uh, uh, outside marriage. So marami pa po tayong mga kababayan o kapwa na nagsasama sa loob ng bahay na hindi pa ikinakasal. At uh, bilang obligasyon na rin para payuhan itong uh, kabataang ito na dapat sundin nila ang kristyanong pamumuhay, ay dapat nagsasama sila sa uh, na, na pinag-isa sila ng Diyos, na dapat ay nanumpa sila bago nila ibigay ang kanila-kanilang mga sarili. Pero ganun pa man, hindi tayo dyan mag-elaborate kasi hindi natin ito expert. Merong mga spiritual advices para dito. At again, uh, disclaimer, hindi lang ito Carlos at Chloe dahil marami talaga ang nagsasama outside marriage. Pero ito kasi sila mga publikong uh, tao na ito na iniidolo dapat ng kabataan, na, tinu- na dapat sila yung uh, nagiging modelo para sa susunod na henerasyon. Kaya tayo dito nagkokomento. Kaya salamat sa videong ito na, na, na dumaan sa aking wall. May, ginaguide talaga ako eh. Ginaguide talaga ako na uh, mapadaan ito sa aking news feed na video para lalo akong uh, magkaroon ng motivation to uh, continue my um, advices or my continue my content for Chloe, and not only for Chloe and for everybody na merong ganitong klaseng sitwasyon na tinitiis ang kanilang parent. Marami tayong cases like this. Alam ko na may mga taong uh, nagsasama na hindi sila kasal at uh, may mga pareha pa rin na mga labag sa, uh, yung lumalabag sa kautusan ng magulang. Isa siguro ito sa metsa na pinag uh, katampuhan nitong Missus Yulo at ni, ni Chloe, itong pagsasama nila na, na hindi legal. Maaaring nakialam or nagpayo dito si Missus Yulo na hindi kayo dapat nagsasama sa illegal na pamamaraan. Maaaring ito yung isa sa mga nag-ugat. Hindi ako sure, pero ito ay uh, opinion lang at bawat isa naman ay may karapatan tayong mag uh, pahayag ng ating kuro-kuro as long na hindi naman ito uh, below the belt. Ito, lay, ito ay opinion at nakikita naman ng tao talaga na hindi talaga sila pakasal at nagsasama sila ng uh, illegal. So again, uh, dun tayo mag-focus sa pag-uugali nila. Kailangan natin pumuna. Kailangan natin pansinin ang mga pag-uugaling uh, masagwa sa lipunan da, na hindi dapat pamarisan. Kaya uh, ayon sa mga uh, katulad nitong mag, uh, magpartner na ito na suwail sa mga magulang, this is about time for you to renew yourself. At least you are living with the consent of your parent. Kahit malalaki na kayo, kahit in, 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 uh, nasa legal ages na kayo. Kasi ang mga nagsasama na walang basbas ng magulang ay uh, uh, mabigat, mabigat yan sa kalooban ninyong dalawa. At sa kulturang Filipino, isa yan sa ating mga pinapahalagahan na dapat may basbas pa sa magulang. Marami nga akong mga naging guest sa, sa channel ko, lalo na yung mga lumad na ina-arrange marriage sila. Actually, ano to, uh, labag sa kanilang kalooban, pero uh, ayun pa rin, nasunod pa rin sila sa kanilang mga magulang dahil ito ay isa sa mga tradisyon o kultura nila. Hindi nila, marami akong lately lang may na-interview ako from Saudi Arabia na O F W na six months na siyang uh, may gap sa kanyang magulang dahil sa in-arranged marriage siya at the age of uh, thirteen, fourteen, mga ganon. So, but still, you know, uh, hindi siya naging katulad nila Carlos Yulo at Chloe na tinitiis ang magulang. Kinakausap pa rin niya. Ayon na rin sa aking pag-a-advise na uh, sinabi ko na wag mong tiisin ang parent mo. Try to talk, try to open your uh, concern, and then discuss about that concern para magkaayos kayo ng magulang mo. Hindi mo dapat tinitiis ang magulang mo. Yun po yung aking mga uh, munting payo sa ating mga O F W dito sa channel na merong ganitong uh, similar cases to Yulo and uh, Chloe and, and the parent uh, ni ano ni Carlos. Gano, wala talaga tayong uh, laban kapag magulang ang ating kinontra, may karma talaga. Masama man sila o mabuting magulang, napakataas pa rin ang kanilang karma over the children. Kaya dapat ito pinapahalagahan ninyo, uh, Chloe. Lalo na ikaw, Chloe, napakasuwail mo talagang bata. Ayan, no? May bagong statement ang nanay mo sa pamamagitan ng kanyang legal counsel na naaawa na siya sa magulang ni Carlos dahil nadamay mo daw at matagal ka nang hindi uh, kinakausap o hindi ka kumakausap sa mama mo kasi matigas talagang ulo mo. Hindi ka daw nakikinig. At ito, uh, Naaawa siya sa magulang ni Carlos. Hindi daw nila deserve yung nangyayari ngayon because of you. See, it's biological mother na ang nagsasabi dito. Nandyan sa internet, pwede niyong isearch sa Google. Uh, napaka ano, napaka disrespectful talaga nito ni Chloe. Siya po talaga yung naging ano dito, naging dahilan ng pagkawatak-watak ng Yulos family. At uh, biro mo, buwan na ang nakalipas uh, after niya makauwi galing Paris ulit. Magalit sana kayo, Carlos, kung from the start hindi ka sinuportahan dun sa uh, kagustuhan mong maka-join sa gymnastic. All the way, sila yung kasama mo. Pagdating lang dito ni Chloe sa buhay mo, bigla kang uh, nakalimot sa nakaraan, nakalimot ka sa pinagmulan mo. Nakakalungkot, no, na natitiis mo ang mga malilinggit mong kapatid, si, lalo na si Eliza at mga pamangkin mo, na hindi mo sila uh, binahagian ng iyong mga tagumpay. Samantala, nung nag-uumpisa ka pa, kasakasama mo sila. Sa pag-uwi mo, sila ang sumasalubong sa airport. Bukod tangi itong, itong panalo mo lang ng two thousand twenty-four uh, Paris Olympic ang nakalimot ka dahil dyan sa uh, pakikinig mo sa isang babae na ngayon mo lang nakilala. Mi- minsan talaga, Carlos, kailangan mo mauntog para ma-realize mo na marami pang nagmamahal sa'yo, hindi lang iisa, hindi lang itong babaeng. Ngayon lang yan mabait sa'yo at may pera ka pa. Paano kung baldado ka na? Paano kung wala ka ng uh, pera? Paano kung laos ka na? Magsasamahan ka pa kaya nitong babaeng to? Lalo pat uh, mismo ang magulang niya ang nagsabing mag-ingat ka. Yun ang babala ng nanay ni Chloe bago lang. Mag-ingat ka, Carlos, sa babaeng ito dahil uh, hindi sila mismo dinisrespect ni Chloe. So, yun lamang po at hindi po tayo titigil dito hanggat meron po tayo naiisip na, na mga opinion para ma-call out ang attention ni Carlos at ni Chloe. Gagawin po natin. At again, kasalanan po sa mata ng tao at sa mata ng Diyos ang magdamot ka sa iyong uh, kapwa ng pagpapayo. Lalo na itong mga ganitong klaseng sitwasyon. Hindi po natin papayagan na hindi tayo makialam kung ang na kung ang nasa sakripisyo dito ay ang mga magulang o walang salapi na makakabayad sa sakripisyo ng mga magulang doon mula sa pagbubuntis hanggang sa ikaw ay uh, pinalaki, pinaaral at nagkaganito ka ngayon. Again, maraming salamat po sa pakikiisa ninyo sa aking mga opinion at sana suportahan ninyo itong ating YouTube channel na marami pa tayo ma-inspired na mga kapwa at lalo pang mabigyan ng mga payo itong mga napapariwara. Maraming salamat po and I hope to see you again on our next video. Bye for now.